Welcome and welcome back to my channel. At kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag like, share, comment, and subscribe, and hit that notification icon para mapabilang ka sa pamilya Tibay. Okay? So, in this video po, no, mga katibay, is mag-harvest po kami ng tilapia sa aming isang fish cage, ano, kasi yun nga, kasi pa ngayong buwan na to, ngayong araw talaga ito is mag-harvest kami. So, gusto ko na lang i-share sa inyo, no, kung paano mag-harvest ng tilapia, no, sa fish cage, no. Actually, itong fish cage namin ito is hindi floating. Dito kasi ito sa unang fish cage namin. Yung pangalawang fish cage, yun yung floating system, no. Dito hindi, no. Nakatali talaga yung net niya sa kawayan. So, yun lang. So, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa nila, no, sa ngayon. Sige. Kasi nagpe-prepare pa sila, no. Sige mga katibay.
Sabi dito naman. Ay, gutom gud sila. Ay, mahulog ta. Ah, may lang. Ay, sad.
Jesus mo kamo.
Ano sa kabila, no, para makita natin yung buong view, okay? Okay. So, dito tayo, no. Ayun sila mga katibay. Lalapit tayo konti, okay?
Oh, may tim chinilas.
Para awesome.
Eh, kaman ang kuan silupin.
Okay.
Ay, mama.
Ano, wait, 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 baby. Uy. Dito.
Uy.
Ano to?
Dadara kay ni Beb.
Mahulog yung tabi ko. Yan. Ay. Balik naman yung biro.
Dili ito mabalik ito no. So yun nga no, mga katibay, hadlok siya. <laughs> Ish, ish girl.
Doon sila sa kabila mga katibay. Saan ba yun?
Din.
Yun. Sa likod ko si Beko. Yan, si Beko yan.
Ang gwapo.
No. Ang gwapo daw ko, no? Kuno.
Nako.
Yun.
Wow.
So, mali tayo ng ano, babalik tayo dun sa kabilang daanan kasi hindi natin sila makita.
<laughs>
Gawa nga maraming ano, mga
Oh, mata ini.
dukag. <laughs> Sige katibay, turn. Masasabi mo sa pag-harvest ng tilapia natin, men? Wala pang mambibili.
Sunod sa kamo kay dari na sad ako. Oo.
Oh, follow the leader.
It's very clean. <laughs>
Wala, naloko na.
And too bad.
Ah, grabe like oh.
Tangan mo gapin ni diri pang.
Wala dato lay ba?
Oh, shout out po sa mga taga Samal.
Pangbutangan mo gapin ni diri pang.
Ato apil zone id.
So ngayon po mga katibay, no, so naghihintay po kami na bumaba yung level ng tubig kasi para mas madali naming matanggal yung net, no, kasi pag malalim eh malamig kasi, malamig. Kaya kasi kung pag malalim matatanggal naman namin yung nylon, no, yung net. Kaso maghihintay pa rin kami ng bababa yung level ng tubig, no, kasi para makuha namin yung isda, para mas madali lang, no, kasi kung malalim yung tubig eh mabilis silang nanakbo, no. Dali sila maiiwas, kaya mamaya na lang namin tatanggalin, no, kaya para bumaba na yung level, doon na kami tatanggalin. Eh, mga katibay, update ko lang kayo, okay? So yun nga mga katibay, no, so andito kami ng mga kapatid ko, no, yun, nag-uuna sila, no. Yan. Ay, habang naghihintay kami na bumaba yung level ng tubig, kami naman is uwi muna kami ng bahay, no, kasi gawa nga ng
Kami yung mga factor. Hindi naman kami no.
kukuha na kami ng pagkain nila, no, para ng tilapia, para pagkatapos namin dito is didiretso kami doon sa ano, sa Bugsukan, bye bye, no, sa isa naming fish cage.
Kukuha kami ng hotdog, no? Kukuha kami ng kids.
Yon. So yun, di ba?
Pupunta kami dito sa resort.
So yun. So mamaya may sinasabi tong isang kapatid ko, no. So ano sabi mo?
So yun nga no mga katibay, pupunta na tayo sa ating beach resort. <laughs> Oh, yummy. <laughs>
Ano raw? Niwala kayo doon, huwag kayo maniwala doon, loko yun. So yun, no. So yun. So basta yun na yun, no, mga katibay, no. Okay. <laughs> I-update ko lang kayo mamaya, maya, maya, no, kung ano ng mga pangyayari na mga na mangyayari at mga mangyayari pa lamang, okay? So bago ko i-change bago ako magta-transition in the next video, huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe in that notification <laughs> icon para mapabilang ka sa pamilyang Tibay, okay? So, yun na yung mga katibay, okay? Transition. So, yun nga mga katibay, no? Andito na ating mga ating service.
Ang ating mobile phone.
So, nakasakay na ako. So, kami ay gugora na, okay?
<laughs> Ang ating mobile motor.
So, transition ulit.
So yun mga katibay, no? So nakarating na kami dito sa aming fish cage, no? Sa pangalawa. So dito kami dun sa floating namin na fish cage, no? So ayun nga, no? So yung mga kon doon, problema ko mahiwi doon. So yun, no, mga katibay, no? So nakita nyo naman yun. Kita nyo ba? I hope, no? Kita nyo. So yun nga, no? <laughs> Nabablank ako, mga katibay, no? I'm so blank, no? So yun, no? So yun po yung fish cage, no? Yun sila, no? Nagpapakain sila ng tilapia, no? So as actually mga katibay, no? So ang panahon ngayon is naulan, eh, no? So yun. Pero okay lang yan, no? Salamat sa ating waterproof na ano, no? Mobile phone at kahit na ito'y naulan, eh, no? Is it's walang makakatigil sa ating pagbablog, no? Dahil ang ating mobile phone is waterproof. Okay, so yun. So i-change natin ang angle, no? Lalagay sa rear view para makita nyo ang nagaganap. Okay? Transition. Diba, no, hindi ko muna nilipat ng camera angle, no? So, as you can see mga katibay, no, akin pong binabaybay itong kalaliman, no? At ay ako'y nadudulas, ano? Napakadulas po talaga, no? So, pero okay lang yan, no? Dahil sa inyo ay akin pong pupuntahan, no? Tsaka dahil I am so confident, no, na gawin to kasi ang ating mobile phone is waterproof, no? <laughs>
Oh, no! Oh, no!
Yun. Dito tayo, apak na dito sa ano, yun. So, yan po ang ginagawa ng mga kapatid ko, no? Yan. So, as you can see, yung isa nagtatali ng ano, yung natatandaan nyo is gumawa kami ng tulay-tulay pa, no? Pero di pa tapos, no? Haligi pa yung ginagawa namin. Yan ang ginagawa niya, tinatalian niya, no? Samantala, yung isa naman doon is, tawag dito, yun, may tumatawang ibon na pinagtatawanan ako. Eh! Yun, no? Dumaan na ibon, kulay asul. Yun yung isa na, ano, kuha ng dumi, no? Kasi meron talagang dumi na napapadpad, no? Gaya na lamang ng mga dahon, mga patay na mga trees, no? Like that. And then, you know, tsaka yung mga may bonus pa, no? Minsan may diaper. <laughs> Pero ox lang yan, no? So, yun. So, ito talaga, lilipat ko na sa likod ng camera, no? Back camera. Okay, so transition ulit tayo.
Ito na.
Mga katibay, no? So ang update po sa ating vlog nating oras ngayon, no? <laughs> Tapos na po sila nag-swimming at kumuha ng bahog, no? At so nakikita nyo naman kami ay dito nagsunod sa akin, no? At kami ay tumutulay-tulay dito sa tulay na maraming memories natin, no? So yun. So yun nga po mga katibay, no? So andito na po kami sa aming fish cage, no?
Katibay TV.
Pangalawa.
Dili, sa pangatlo.
So pangatlo ba? Pangatlo daw sabi nila.
Sa pangalawa.
Pero yun na, no? <laughs>
<laughs> Hindi mo sa'yo pang tuyo. <laughs> Shalok.
So andito na kami, naglalakad-lakad kami dito sa napaka-astig na daan, ano? Napakaputik, no? Laking putik talaga, no?
Tsaka. Diba tsaka guys? Sabi ka naman.
Hey! Huy! Go!
Wah, higo. Bizat.
Ayun mga katibay, no? So i-update ko lang kayo mamaya-maya kung
Kung nagwapo na ako.
<laughs> ano, i-update ko lang sila mamaya kapag <laughs> okay.
Nagwapo na ako.
Oy. Okay.
Uy, mata na kung tanang cellphone.
<laughs> So yung mga katibay,
Bizat ka oh. Waterproof. <laughs> Mobile phone. <laughs>
mobile phone ko waterproof, baby.
Pang pwede.
Ay, inaangat namin yung net para astig, no?
Anay pa raw. Dito ra galing ini sa kuan.
Dili pwede pang otruhon tapos pag abot ng diri kiputon dagon.
Dari, merong isa.
Li adto tarabagan didto magkuan kay
Mabaw.
dapat ang sa gawas. Diri ra ta sa gawas adara na sindaan kuan aw may magsingo ra pa may magsingo dadong.
Amo nga ni kiputon na.
Pero sa gawas sa dili ko hawd na nini ako kay adamahno maunlak an.
Amo. O dito ra unta kay sandukon man dito.
Bitaw.
Mura duha ra ka buok. Dili ta mo balo ni.
Singdon wala pa nga baling pango singdon pagkahuman bizok singdon dagon.
Anay pa.
Di ba id kiputon? Na di na mapriso na sila.
Di, may magandang idea dyan. Oh. May maganda diyang idea. Ayan, dito men, no? Yan. Yan. Oh.
Ito min kahamot.
Yan, men. Madami, men. May pang.
Anay pa, anay pa.
Siya, pagazod.
Bantay dito mga baba. <laughs> Base mo suyod.
Ito. Ito.
Diya tabi.
Hala, diri daw bay, gunting daw ni bay.
Yan na ito.
Ha?
Yan na.
Dari oh.
Oh.
Guntingin natin to bay para
Sakit ako. Dari pa.
astig, no? Yan, putol na. Leka oh. Bubuhat natin to, men. Gagawin natin, men. Oh, pati sagbot, men.
Diyan lagi kahoy sa ubos na dako.
Diba, men? Yan, men, oh. Kita nyo, men.
Dako mino.
Mukundas man men. Mura ng
Merong sa ilalim, men. Ay, dari, men, oh.
hotel.
Okay.
Dari, oh, men.
Oh, Jesus. Nabugto pagazud.
Dari pa, men.
Bik, kaya sa nang imo di Bik.
Men.
Iya itong balot. Dato ito, dako gid unta na plastic.
Di, side view ni pang.
Hamba na pinalit na pangkuan.
Kadto sa balay.
Bay. Di, side view ito, iana ba? Para mo sugat. Musuksok.
Ipagawas ra kan pang imuskit para di lisod. Ito na
Naman,
Dari, oh.
imong nanan.
manggawas na noon.
Men. Dari, men. Marami dito, men, oh. Men, malalaki, men, oh.
Ano, dari mo. Sindabit, sindabit.
Malalaki. Ay. Yan, oh. Ay, hindi men, oh. Higdaay na ba, eh.
Ato pa ho, do kamot ako ng dagat.
So, ano pa experience natin, Dam? Ano sabi mo sa experience natin?
Hala, magkakuha rin. Doon sa igwa, patay pa.
Na.
Daghan kaayo bay.
Daghan kaayo ba yung mga isda? Binay, ngay-ngay na ipit diri banda biko, oh. Mga lipong sila biko. Dili baboy.
Nanay, nabuslot man men.
Ay, buslot.
Anay.
Nunoy.
Amo tingali ito na mo ito taglang ko sa Juri.
No, pag-iba yun na naman sa ubos.
Sila yung re.
Sa bugkot ko pud.
Sa ilalim mo gazud.
Nya dugay na na panahon baga inyo.
Lugar na ng panahon.
Ay, dato ato dito sa kuan.
Pero ya sila makabatok kasud ng buslot kay
Dato pa mangyap.
Ya man mo dako.
Oh, yaman mo dako.
Gamay ra.
Gamay ra.
Sa crab nga lang ito na buslot, di ba?
Kay kung nakabatok sila na, ya na. Ay.
Alo pa. Ay, mau.
Amazing, may nakawala. Tatlo. So yun yung mga katibay, no?
Uni iming.
So
Uni iming. <laughs>
<laughs>
Dito pa mga sari.
<laughs>
Ay, na word.
So yun yung mga katibay, no? So ganito po
Sound tattoo. Iming.
Ganito po mag-harvest, no?
Patay.
Ng manual harvest sa tilapia, no?
Ay, ay.
<laughs>
Mamasang bantay mo supatay.
<laughs> Elder boy.
Ay, yung
Ay, dato na.
Maigo ganito ato
mga
Ikaw na.
uwayong.
katibay, oh, talagang nasipa talaga sila, no?
Ito rin, ito na, ito na.
Yan, no? Yan, no?
Dire ra ka rin, shot diretso.
Oh, ay, bumalik.
No.
Uy, tagtanggal na dire Ed.
Oh, yun mga katibay, no? Ilalagay ko muna itong ating ano, no, mobile phone sapagkat eh, susuot tayo, no?
Takib na.
Kasi meron kasing tumalon-talon kanina, so hindi natin na clear. So
Iipit nga dun pang sa imong palutaw.
sasauli muna natin to, no?
No.
So, sige.
Di mangod mama pag pitaw Manila mo.
So, maya mo na mga katibay, oh, kasi <clears throat> akin pang ilalagay ito babalik, no?
Pagday na Ed.
Nalain naman taksi kay sa iba mga.
Ating vloggers.
Hindi na Ed, kay mag-alsa na.
Tawa Mark, dilat
Ating plagadag na agi.
Like, dilat talaga like.
Sakit ah. Ay.
Oh, Ros. Tanawa like like
Mere.
Pako lang yan.
talaga like.
Dito lang ako.
So, yun.
Gargara lang mo
Ay. Ay. Isda. So, papos muna natin, no. Sige mga katibay. Yan. Ganyan po karami ang aming nakuha. Yan. Isang balde ng tilapia.
Ang tilapia diri oh,
Okay? So, yan.
Ha?
Po mga tilapia, no? Yan, no? Yan. Ito po ang lahat, no? Sige, yan po lahat. Tapos, takip. Yan. Bibiyahin natin.
Naku, pag-asa. Tara na.
Kaya naman dyan ba?
Wala. Yung laki si.
So, yung mga katibay, no? Post muna natin.
Ilis dayon.
I-update ko lang mamaya kasi magbubuhat pa ako ng balde. So, Biko, sa'yo na. Sige, katibay. So, yung mga katibay, no? So, as you can see dito, no? Preskong presko pa, oh. Buhay pa, no? So, oh, no?
Biko.
Buhay pa yan, baby, oh. Buhay pa yan, no?
Pabalik ka.
Oh, nga pa siya, no? May oxygen dito, no? Ito yung, ano, ito yung galing doon sa fish cage, no? Dinala natin dito para, ano, oh, mga malalaki, mga katibay, no? Yan, no?
Tagkuan na sa unta ng lab.
Yan, no? Yan, no? Kita nyo naman, gumagalaw pa, baby.
Labayan lay.
No?
Palayaran.
So, change ko ng, ano, no? View para makita nyo pa, no? Lalo yun, no? Dalawa sila, dalawang planggana, no?
At ito dako ra kanoy para tulo.
Sige, lilipat ko ng view kay Angel.
Oh, ja ugma ato nga.
Kaya di dako mo ito gamay na.
Upat baga.
Ayan, no? Yan ang mga gang natin, no? Mga team. So, yun. Sige. So, okay.
Na timing ra ito loy.
No? Hindi na maglikas-likas. Baby, malalaki, baby.
Ito dako loy.
Oh. So, nakikita niyo naman, naka-plastic na, no? Yan, no? So, meron na po tayong mga buyer, no?
So yo mga katibay, gwapo di ba ako? Gwapo ko. Wow. Gwapo ganda ako. Ang anak ni Edwin.
<laughs> So, yung mga tibay, no? Meron na tayong mga buyer, no? So, nakikita niyo naman, no? Yan, no? Naka-plastic na, no? Yan, no? Yung ating magiting na magtitimbang, no? So, yun. So, okay, no? So, yun, no? At as you can see, no? At, oh, gumagalaw pa talaga, mga katibay, no?
Pwede ini.
Yan. So, nabiyahe na sila, no? Yan, no?
Like, dito na unta ka na no, dito ila ni Bibian kay para ugma.
No, nagalaw pa talaga, best, no? So, hindi talaga magsisisi ang bibili, no?
Sos, unya pa ka una muti na iton.
Kasi, gawa nga lang nagalaw pa talaga yung ating mga fish, okay? So, okay. So, Yan lang, no? So yun nga mga katibay, no? So kung nagustuhan nyo itong video to, no? Huwag mong kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, hit that notification icon para mapabilang ka sa pamilyang Tibay. Okay? So thank you po sa panonood, ano? And God bless us all. Okay?